Kumusta kayo, guys? Nandito ulit ako, nagbabalik. Nagbabalik sa aking taniman. May bunga, oh. Saka pala, guys, bago ang lahat, bago nyo tapusin ang aking video, eh, please subscribe muna. Likes at saka pwede nyo i-share yung aking video para kumalat. Makilala naman ang Buhay ni Waray. Hindi maganda yung araw ngayon, pero may araw. <laughs> Pero mainit. Hindi gaano kahit hindi yung sikat ng araw kasi laging umuulan dito na. May low pressure area. Mayroong low pressure area. Merong laglag, guys, na dalawang niyog. Ayan, dalawang niyog. Kasi may isa yun, yung isa. Ano yung isa, dalawa. Pandagdag. Para sa aking ano. Pandagdag, ibibenta ko. Ay, may ano na. Ayan, may lumalabas na na. Ang tawag nun. Ayan, oh. Ayan, may lumalabas na. Ayan, oh. Ayan, guys, oh, may lumalabas na, oh. Lumalabas na, ano tawag doon, yung magiging dahon. Thank you, guys, sa bagong subscriber. May dadagdag isa. Maraming salamat sa bago dyan. Dadalawin ko yung aking upo. Yung aking upo, guys, dadalawin ko. Ay, ito na, mataas na. Ayan, guys, oh, mataas na. Pati nandito. Ayan, guys, oh. Medyo ano na, mayroong lalabas na bulaklak. Ayan ba? Ayan, oh, medyo may lalabas na bulaklak, oh. Ayan. Kasi ba hindi makita? Ayan, oh. Ayusin natin, guys. Kasi lumalabas sa ano, sa hagdan. Lumalayo. Yan. Hindi maganda eh. Ayusin natin, guys, saglit.
Sus, putol. Okay. May palapang ano, nalaglag, oh. Ayan, oh. Tabi. Nalaglag na palapa. Ito na, guys, yung aking pinaka ano, yung medyo, yung kinain talaga ng ano, ng bugs. Pero yan na, oh, maganda na, oh. Maganda na yung dahon. Hindi katulad noon na iisa lang dahon. Ngayon, marami ng dahon na. Ayan na, oh. Marami, mayroon na. Malalapad na. Lumalaki na. Nandito din, malaki na. Malaki na siya, guys. Malaki na din, oh. Kaya lang medyo mayroong bugs sa mga likod ng dahon. Yan na, malaki na. Maaga sila nagkakaroon ng bulaklak, oh. Ayan, oh. Ayan. Maagang nagkakaroon ng bulaklak. Ayan. Dapat yan, eh, tataas muna bago magkaroon ng bulaklak. Pero yan, ano, maaga. Lumalaki na yung aking mga kamuting kahoy, guys. Wala naman akong gagawin dito, guys, kundi sinilip ko lang. Ito na naman, palapa ng niyog. Yan ang pinupuntahan ko dito, yung mga palapa ng niyog. Kasi mamaya, yung matamaan yung aking mga tanim. Katulad dito, oh. Yung pinya. Ayan, kaysa palapa, di ba? Pinya, oh. Ayan na, nahati na dyan yung dahon.
Hala. Bakit may ganito to? Saglit. Ba't may ganito to? Wala akong gagawin, guys. Binisita ko lang yung aking tanim. Wala naman, at saka wala naman kayo ibang tanim eh, kundi yun lang yung aking upo. Yung aking upo, binisita ko lang. Kasi mamaya naka, ano, nakalaylay, ano, nakalaglag. Kaya inano ko. Katulad noon, iba na yung posisyon, kaya inayos ko. Okay guys, mamaya ulit. Guys, yung lagi nang umuulan, gumanda yung dahon, itong, yung ano, kamuting kahoy. Yung aking pinakaunang itinanim. Ayan oh. Gumanda, gumanda yung dahon. Gumanda yung dahon niya. Tsaka tumaas-taas ng konti. Gumanda ang dahon niya, lumaki. Naging malusog yung dahon mula nang ulanin. Pero ito din, yung aking pangalawa, tumaas din. Yan, tumaas. Nung una hanggang baywang ko lang. Ngayon hindi na, lampas na. Lampas baywang ko na, oh. Lumaki na. Marami kumakain ng ano, tipaklong. Ayan, oh, tipaklong dami. Ayan, mga tipaklong. Ayan, oh. Yan guys, oh, mga tipaklong, oh. Yan ang kumakain ng dahon ng kalamansi, oh. Oh. Ayan, maliliit pa, mga baby pa, mga bagong ano, anak, oh. Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Dami. Makain ng ano. Namamatay yung aking kalamansi. Dami kumakain. Hindi lang pala uod ang kumakain, pati tipaklong na kumakain ng dahon. Nalalanta na tuloy. <coughs> Excuse me. Inuubo. Eh, nalalanta na yung dahon eh.
Kukuha tayo ng kahoy, lalagyan ko ng ano doon, pampatibay yung bakod kasi nga maano yung ano, yung ano to, yung mga taas. Ito, pwede na to. Pwede na to. Ito guys, lalagyan ko ng kahoy. Kasi maano na yung bakod, yung cyclone wire. Lalagyan ko siya. Yan. Yan, okay na. Natutumba kasi siya papunta dito. Kaya nilagyan ko ng kahoy. Inusukan ko ng kahoy para hindi siya matumba papunta dito eh. Kasi dala nitong ano, halaman, nadadaig siya papunta dito. Okay. Mayroon ako ditong okra. Ito yung okra na green. Eh, nabubulok na, itatanim ko. Binubukbok na. Ewan ko kung tutubo to. Hiningi ko lang to eh, na okra na green eh. Ito nyo, oh. Binubukbok na.
Ito yung pinagtaniman ko ng ampalaya. Matigas na yung lupa. Dala ng ano, dala ng ugat ng niyog. Ayan oh, mga ugat ng niyog. Oh. Ayan. Kaya hindi magandang tumubo yung ano, yung tanim. Yung itinatanim kasi nga dahil sa ganito, tumitigas pa yung lupa dahil sa dito. Ito, guys, ang dami nito, oh. Ayan, dami. Ang laki, oh. Para siyang hindi mabubuhay. Kasi yung ano niya, yung buto niya, hindi maganda, hindi bilog. Medyo para siyang ano, hindi bilog na bilog. Nataniman ko, guys. Natapos ko din. Ewan ko kung tutubo yon kasi mga ano eh. Ang tawag doon, kipil sa amin. Yung wala, para siyang wala siyang laman. Medyo ano siya. Para siyang hindi na siya lubo. Ang tawag doon, hindi ko alam eh, sa Tagalog. Sa amin, kipil eh, walang laman. Ewan ko lang kung mabuhay. Ilan ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, 9. <laughs> 9 siya, 9. 9, 9 ka ano. Yan, sa lupa itinanim ko. Sana mabuhay. Meron pa sana tatlo eh. O apat. May apat na pala. Kaya lang hindi ko alam kung mabubuhay ito. Lahat ganito eh. Lahat walang ano eh. Ganyan oh. Oh, ganyan lahat. Hindi maganda yung pagkabilog. Hindi ko alam kung mabubuhay ito eh.
Hiningi ko lang yan doon sa tapat, sa may kalsada. Meron siyang may tanim. Nahulog yung isa. May tanim na okra, tapos may mga gulang na. Yung green ang kulay. Kaya humingi ako yung isang gulang. Eh, nakita ko doon eh, maraming bukbok. Kaya naisipan kong itanim. Ayoko na magtanim ng ano, ng pula. Hindi maganda. Pataas ng pataas. Guys, uwi na tayo. May dala akong tatlong niyog. Ibibenta ko ulit. Pero ipunin ko muna hanggang maging 10 piraso. Kasi hindi ko kayang bitbitin yung 10 piraso papuntang bayan eh. Eh, sayang yung 10 piso para sa ano? Magkano pa? 15. Ayokong sumakay kasi sayang yung 15 pamamasahe. Kaya tatlo lang yung nabitbit ko ngayon. Bibenta ko ulit pero ipon muna doon sa bahay. Okay guys, uwi na ako. Maaga akong umuwi ngayon eh. Maaga kasi nga punta pa ako ng palengke, bibili ng gulay, ulam namin. Okay guys, huwag niyo kalimutan ha. Subscribe, share, tsaka niyo likes na rin. Salamat doon sa bagong subscriber. Nadagdagan tayo ng isa. Tsaka doon sa mga luma. Maraming salamat. Ano na pa di, ano na? Ano bang oras na ba? Maaga pa, 5:15. Kaya lang, maulan kasi dito sa amin, makulimlim. Kaya yung 5:15, parang alas 6 na. Para na siyang magdidilim na. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Dito ko tatapusin yung aking munting vlog-vlogan ulit. Yung aking video. Susunod ulit guys. Sana araw-araw ko makapag-upload ng video kahit man lang dito. O kaya yung munting ano lang sa maliit na video lang, yung walang ano, katulad sa bayan, yung naglako ako ng banana cue. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye! <laughs> Yung aking niyog.